Okay, good day. Dr. Gan Montenegro po ulit. Medyo mahaba yung tanong. Doc, baby ko po binakunahan ng pentavalent vaccine tapos umabot ng 5 days lagnat niya. Pagkawala ng lagnat, may mga rashes na lumabas. Una ko pong napansin sa may noo niya, pababa po. Pina-check up ko po siya sa pedya, tiningnan po yung rashes, tapos pagkakita sa may hita ng baby ko, napatanong bakit namaga. Sabi ko po, bakuna po yan. 6 days po namaga hita niya, kaya sabi niya na infection daw hita ng baby ko, kaya yon dahilan na may rashes siya. Naresetahan po baby ko ng cetirizine, cloxacillin, coamoxiclav, tatlo po sabay ko pinainom sa baby ko. Natatakot po ako, Dok, baka po tigdas ito, pero hindi po siya inubo at sipon. Doon po nagsimula lagnat niya pagkatapos binakunahan. Umabot ng 5 days lagnat niya, pagka 6 days nawala na po lagnat pero may mga rashes na lumabas. Ang haba, di ba? Okay. So, ang laman ng pentavalent vaccine is DPT, diphtheria, pertussis, tetanus, tapos yung Haemophilus influenza at saka hepatitis B. Okay. So, usually dun sa limang bakuna na yon, wala namang nakakapag-cause ng rash. Okay, so tama naman yung pediatrician na pinagdalhan mo na pwedeng dahil dun sa infection, dun sa injection site. No? So, yung napaka-common nito sa mga bata, sa mga babies na injectionan o nabigyan ng bakuna sa health center. Okay, so may cellulitis yung nangyayari doon. So nagkakaroon pagpasok, pagtusok. So medyo, minsan hindi tama yung pagkatusok, minsan naman eh madumi yung area, so hindi na sterilize, so may mga nakapasok na bacteria. No? So yung cloxacillin specifically for gram-positive cocci. So may mga Staphylococcus aureus, mga staphylococci na normally nasa skin. No? So pag hindi na sterilize yung area, pag tinusok mo, pwedeng pumasok doon. Okay, so talagang binibigyan ng antibiotics, and yung rash, pwede pa rin measles, pero pwede pa rin galing nga doon sa infection na nakuha doon sa pag-inject. Hindi dahil doon sa bakuna, but more on doon sa pag-inject.
Okay, so with the co-amoxiclav and cloxacillin, most likely nag-resolve naman na yung cellulitis ng baby mo. Yang, pwede pa rin namang measles, pero since we don't regularly test for measles, then most likely hindi na natin since viral naman yon, so makukuha na yon dun sa mga gamot other than the antibiotics na ibinigay ng pedia. Okay? So hopefully naliwanagan and thumbs up kung naliwanagan dun sa sagot. Dr. Gan Montenegro po, sa uulitin. Bye-bye.